Kalabasa namin, puputulin namin yung ano nila para magsuli. Ang ganda po yan, no? Ah, sa tabi lang, na, kahit na hindi mo diligan yan, kahit hindi mo, di mo diligan, uh, nakasayad po yung sa tubig yung ano nila, oh. Ang ganda, no? Nakasayad ng konti sa lupa, ay sa tubig at saka lupa yung ano nila, mga idol. Oh. Hanggang doon. Good morning, good morning. Ito po, isang, uh, isang kawang ano, lupa at saka isang, isang sakong asin, mga idol. Ayan. Good morning, good morning. Ito po, nag-harvest kami ng mga manok namin. Pagka umaga, napakagandang mag-harvest. Ay, ito, si pare ko sumama dito. Ayan ang aming mga big, ayan, no? Nalagaan na lang namin. Ito, buntis naman yan, yung uh, binigay ni mga idol natin yan. No? Ayan po, mag, uh, ano na to, marami na tayo medium at saka large, ano? Ayan, dalawang buwan pa lang yung aming mga manok, mga idol. Good morning, good morning. Itlog namin. Ang dami. Araw-araw po, yung iniitlog nila, ayan, no? Pera pa po yung mga manok, ay itik. Mga idol, gagawa kami ng itlog ng it, uh, buro ngayon. Mahalat. Good morning, good morning. Good morning, mga idol. Ito po ang aking mga uh, itlog ng ostrich, yan, no? Ayan po, lalaki. Ayan, mga idol, oh. Ayan, yung, ito, ano to? Ah, ano na to? Eh, uh, wala na to, ano? Ayan po, three, six, nine, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty-one. Ayan, lalaki. Good morning, good morning. Good morning, good morning. Ito po, magtatanim po kami ng bahay kubo rito yung mga lahat ng halaman. Pakwan, papaya, patola, kalabasa. Ayan po, ayan. Pinapatag ko, tsaka namin sinar binungkal doon sa isang ano. Tapos nito, gagawin po namin dito, lalagyan na namin ng plastic at tsaka yung patubig namin doon. Napakaganda nito, mga idol. Gagardenan natin ganyan. Ah, malambot na to, no? Yan po, dapat na yan, nakasukat na ganito para pag pinatubigan natin, pantay-pantay. Ayun ang plastic. Ah, malapad ata yung plastic natin, ano?
Sakto lang yung gagawin.
Good morning, good morning. Rito, gagawa sana ako ng kubo rito para parang talagang makikita mo yung bahay kubo dito sa probinsya. Ang daming bunga ng mangga. Tignan mo yung mangga natin. Ayan, oh, ang ganda rito. Ayan po. At uh, yung, ito yung aking mga duhat na, duhat ba?
Uh, duhat.
Duhat sa yung imported.
Kamansi.
Kamasi, ano? Ayan, maraming halaman, mga idol. So, dito yung gagawin namin ngayon. Papuntang pa ganun. Patutubigan namin. Merong, yung iba may balag, may kamatis, may sili, may talong, merong patola, kalabasa. Kalabasa, marami na tayo doon, ano? Ano na lang dito? Ampalaya, tsaka okra. Good morning, good morning. Mga idol, ito po yung vitamin ng aking mga itik. Uh, yan, bibili ako dito. Ayan po. Puro to, ano? Ayan, uh, dito sa ano lugar to? Mangga. Yan, mangga. Magkano isa, idol?
two fifty yan. Pwede po sa manok yan, pwede sa halaman. Uh, pag, pagka gustong sipunin, para vitamin D ng pulot, ayan, no? Ayan mga idol, dito kami, bibili kami at bibili kami ng halaman doon. Para doon sa halaman naman namin. Good morning, good morning. Papayang Red Lady. Uh, bibili kami ng halaman dito sa mangga, ano? At uh, kama meron na tayong kamatis yata doon, eh. Binigay, ano? At talong na lang. Sila meron na rin tayo, ano? Ang ganda nito. Hmm. Ito. Ito naman, uh, ampalaya. Mahal lang ang palaya, ano? Magkano ang palaya dito?
twenty po.
Magkano?
twenty.
Mahal, sabi ko na yan, ano? Mahal kasi yung isang ano ng ampalaya, ano? Doon, ang dami rito. Ayan, marami rin dito, ano? Ayan po, uh, meron din ano. Yung magkano yung ano niya?
African po, one two.
One, two, ah, mahal na. Good morning, good morning.
Morning.
Idol, magtitinola kami. Dito sa may nagtitinda ng halaman. Kung ah, nakalimutan namin kumuha ng ampalaya, ay ano, papaya doon sa amin. Ito na lang kami kukuha, kaibigan ko rin ito. Pwede na yung dalawa, no?
Oo.
Ayan, manamis-namis ito. Good morning, good morning mga idol. Ito, bibili ko ng ano yung mga tao ko na ano po, yung uh, mainit. Sobrang init yung ano, yung panahon. Bibili ko po yung sombrero ng ano, yung pang...
Eh?
Nasaan na? Ere, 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 ere. Ay, ere, ere, ere. Ang ganda. Yan pogi nito, ah. Ito, ito po mga idol, oh. Eh, sobra pong init. Uh, bibili natin kay, ano, ano pangalan mo, idol? Ere. Ere, ere, ere. Ayan. Idol natin, oh. Ilan sila?
Dose.
Dose. O, sige. Ito po, bibili namin. Uh, sobrang init para po hindi gaano mainitan. Ano, idol? Taga saan ka, idol?
Kaya dito lang po.
Ah, ito po ba? Bahay pare. Bahay pare, yan. Good morning, good morning. Good morning, good morning.
Good morning.
Yan, oh, bibili tayo.
Ah, idol ko po kayo.
Ay, salamat po, ah. Ayan po, mapapanood nyo na yan mamaya.
Ah, yung, yung pong ano, yung pong mga ginagawa niyo, gusto kong matularan. Galing din kami sa sa ganon.
Oh, wow, wow.
Unti-unti, unti-unti.
Ay, ganun talaga si Idol.
Ang tinda ko po,
Nagbablog si Idol para nakaka-inspire lang sa mga tao at uh, yung uh,
hangang-hanga po ako, marami kayong natutulungan.
maraming salamat po.
Oo, kaya binibless ko kayo.
Ay. Oo po, bibili ko lahat yung mga sombrero nyo. Ano, magkano isa nito?
<laughs> May discount po kayo.
Pag may discount, ah, mura, ano?
Oo. Ah, ano, twenty-five.
Pagka, pagka discount, mura.
Oo.
Oo. Oo.
Baka po, na ano ko kay Pare Louie, nagre-rent po kayo ng, ng business niyo dito. Eh, meron po akong, baka gusto niyo umano nung may lote ko dyan sa Pag-asa, baka gusto niyo mag-extend.
Opo, opo. Tala, talagang uh, marami na kayo rin kayo.
Kasi para lalo kayong maraming matulungan pag nag-business kayo dyan, no? Sa ano, sa...
Eh, opo. Ah, ayan po, pakwenta na lang. Yes, na okra, bagong pitas. Oh. Ang ganda po nito. Ang masustansya na, ang dami yan. Ayan po yung mga okra dyan. Napakarami mga idol. Good, good morning, good morning. Dito kami sa, ano lugar na tayo, idol?
Kaya. Asin.
Um, aso mo.
Masim. Masim na to, ano?
Opo.
Ah, ayan. Ah, meron akong ganyan, ah. Gusto nyo, bigyan ko kayo ng ganyan? Hindi naman natin ginagamit, ano?
Ah.
Opo.
Kailangan mo?
Kailangan
Ay, sige, bibigay ko. Kaya mo kunin to sa akin doon. O, may kulong-kulong-kulong ka naman.
Eh, mer
Hindi ko naman ginagamit, di ba?
Ah.
Ah, dalawa yun. Bibigay ko lang sa'yo, idol.
mm.
Para makapagtanim ka ng magandang ganitong...
Dayo lang po kami dito, Idol.
Dayo lang ho kami.
Taga saan po ba kayo?
Tiga Nara po.
Akli. Ay, alam mo ba yung farm ko sa Santa San Luis?
Hindi ho, eh, hindi pa ho ako nakaka...
Ganitong ganito yan. Magkano yan nabili yan?
Ano ho ata yan? Hindi ho amin yan. Hindi na, three, mahigit three thousand ata.
Oo, ako ba, dalawa yung ganyan ko, mahaba.
Hmm.
Kung gusto mo, anong gagawin mo naman doon?
Eh, itututok din ho dito sa ilog. Eh.
Ayun.
Kasi eh, nag-a-adjust na ho kami ng tubig. Nahabol namin yung, di ba may malalalim. Doon kami kukuha.
Ay, bibigay ko lang sa inyo. Idol, hindi ko pababayaan. No?
Salamat po, salamat.
Ayan na. Good morning, good morning. Ito mga idol, ang daming bunga. Ang, ito po yung ng, ano, ng talong, ganito lang po pala kalayo. Napakaganda na. Ayan, ilang sako na yung napitas mga idol. Ayan, ang daming bunga na yun, ang dami, sobra. Good morning, good morning. Ito po, ang daming talong. Ayan, ah, napuno, napuno. Ayan, ang daming nahani. Mura lang ang talong dito mga idol. Good morning, good morning. Idol, nagpasyal po kay Kapitan Nemeng at tinignan namin ang lugar niya at saka yung uh, ganda, sobra pong ganda.
Ah. Ah. Mm.
Uh, meron, ang dami niyang manok at saka ano, idol, thank you sa pag-invite, ano.
<laughs> Ah, okay, okay.
Ate, salamat po ha. Ayan po yung may bahay niya. Idol na idol natin. Sa, ano lugar ito?
Kaibigan, San Juan.
San Juan, uh,
Pabalik ano, Lapnik San Juan.
sa, ano pa ito? San Ildefonso pa?
San Ildefonso.
Eh, napakalawak naman po na lugar niyo, ano?
Mm-hmm.
Ayan po, uh, in-invite kami, kakain daw kami ng arroz kaldong native na manok.
Salamat naman at kayo napasyal sa aming munting tahanan.
Bagong Texas.
Maganda na.
Ay, hindi yung pandesal.
Si, si.
Ito po.
Mm.
<laughs> Ah, si Malo.
Andiyan, andiyan, andiyan.
Ayan, taga,
Okay, kumain. Oh.
San Ildefonso.
ano, San Ildefonso, ayan, no?
Ah, babes ako, babes.
Ah, dapat pala.
Ah, si Baker, eh, akin tinapay mo, padala mo dito.
Dapat palagi kayo rito para may ka, ano, kay anong, ano.
Parehas po kami magkakapatid dito, tigidal.
Ah, maka, maandar pa po yung resort doon.
Ay, opo.
Ah, maandar. May resort pa dito. Ang ganda ng bahay. Tingnan niyo. Ang laki. Tingnan mo na yung si, ano, napakaganda naman.
Tita Malo, nauna pa kitang gumaya.
<laughs>
Hindi.
Nakagayak lang ko!
ano, ano pa kasi tawag dito?
Ano na ate, sabi ng ate.
Ano pa kasi tawag dito?
Palipit.
Pali
Eh, eh, pricing niya,
Pilipit at
palipit, pilipit.
ayan.
otap po.
Doon sa, doon sa amin, doon sa amin ang pangalan niyan, ano, uh, tira-tira.
Oh, negosyo ni baby.
Ay, hindi naman, hindi naman.
Hmm.
Palipit, palipit.
Hmm.
Iba pala yung tira-tira.
Baka ere masabi. <laughs>
Otak ya, otak.
<laughs>
Hindi yung pangalan ko. Ayan po, Babes Bread House yan ang akin.
Ah, ah, sa'yo, sa inyo yan.
Opo.
Ba, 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 ba. Tingnan mo nga, may, may ano pala siya, babes.
Bake Shop.
Bake shop.
Uh, uh, bread house, ah, bread house.
Bread House. Opo.
Ang ganda rito mga idol.
Since nineteen eighty-eight. <laughs> Pero hindi.
Magpapalit ako. Magpapalit po ako ng damit dito. Kumain kami ng lugaw naman. Ako, pinawisan ako, buong katawan.
Mm.
Po, uh, anong pangalan ng mami mo sa U K?
Oh, ay, ay, hi.
Ah?
Erica, Erica.
Erica. Hello po, kamo. Uh, ayan, makikita mo, yung mami mo niya nasa U K. Shout out, idol. Eh, dito kami kay Kapitan. Ayan, ha, pinakain kami ni Kapitan ng ano, uh, ano tawag doon? Arroz caldong uh, Texas na manok. Ay, ano yung kinain ko?
Guya.
Guya. At saka, yung
Bahay Guya.
Guya.
may itlog. Ay, tignan mo si kamukha ni Vilma Santos. Yan. <laughs>
Ay, naku, inang ko.
Ayan.
Hello po! Hello po, dito si Idol sa amin dito sa sa San Ildefonso. Si Idol TikTok.
Bulacan.
Eh, napakarami nyo naman pong follower.
Nagipag, nagipag-almusal ka mo.
Ah.
Yan, pinawis ang buong katawan. <laughs> Idol dito sa magkakapatid na magaganda.
Naku, thank you po.
Ayan, ha. Ayan, ha. Gaganda. Eh, siya daw ang panganay.
Opo, seventy-two na po ako.
Papa.
seventy-two.
Opo. Ako po sixty-eight.
Baka malakas pa. Ba, kala ko, ika, ano, ah.
Myra! Ako daw ate, si Idol ah.
<laughs>
<laughs> Niloloko ko, oh. Ako daw ate.
Ilalawa. Ilalawa.
Hmm.
Si Kapitan, pinaganda ako ng uh, manok na, yan o, manok na arroz caldo, mga idol, kain na po.
Aba, wala, simple lang, pero special na kaibigan.
Ayan nga. Ayan po yung asawa niya nga napakaganda.
<laughs>
Ayan, shout out mo yung anak mo nasa, ano, anong pangalan?
Yeah.
Asawa pinakamahal ni Kap.
Ay, ay, <laughs>
Tama.
Nasa Canada.
yung ano, yung nasa Canada.
Aha, nasa Canada.
Anong pangalan?
Kasi,
Millicent. Millicent nasa Canada. Tatlo ko anak ko.
Oh.
Nasa Camella Homes yung panganay, si Tek Tek. Yung pangalawa ito, nandito, nag-aalaga ng manok. Saka yung nasa Canada,
Wow.
ito simple lang ginawa ko kay TikTok.
Millicent.
Alam ko namang alang, alang selan to. Cowboy to, cowboy.
Okay na sa akin ito. Okay na okay. Ang sarap niya. Kain ka na, Ryan. Maraming maraming salamat po.
Hmm, hindi
Ayan na, arroz caldo ang hinanda ni Kapitan Memeng. Yan.
mga
Yun, nasan yung ano, kalamansi at...
Ang asawa niya napakaganda. Ayan, no?
special na ano to, boss.
Ayan, no? Ah, sarap nito.
May bahay Guya.
Asan na pa rin?
Ayan, no? Ah, arroz caldo. Masarap. Ito po yung arroz caldong may itlog Texas, oh.
Texas.
Ang sarap nito, mga idol. Tikman natin.
Mura lang kamo to, Texas.
Wow! Mm.
Yung kalamansi, oh.
Harap. Ay guya, idol. Bahay guya daw po ng manok na Texas.
Texas. Texas ka mo ni Tose.
Mm. Oh, sarap naman. Mm. Mm. Tignan natin yung tengga soup, mga idol.
Hindi kaya ito.
Aray.
Marami isda sa Tang Beweng.
Aray, pat patay tayo.
Isa kay Idol.
Patay tayo nito. Hindi ko mahihila ito, idol. Tulungan niyo ako.
Baka mahira si Idol.
Tulungan niyo ako, hindi ko mahihila ito.
Hindi na po mano.
Ah, ayan, oh. Dandan kayo sa tibo, ah. Ipugingin natin na ganyan. Ayan, para, yan. Para ganyan.
Eh, ngayon lang pupuntahan eh.
Ayan.
One, two, three. Eh, ayan.
Hmm.
Good morning, good morning.
No, ay. Good morning.
Ang dami, oh.
Sa aking gulay.
Saging gulay lang pala ang kinakain nila, mga idol, yan.
Oh. Kaya maninis pang kaibigan.
Eh, sigang, oh. Sinigang na penggasyos, napakasarap.
Hmm.
Favorito ni Aramina ko yan.
Hmm.
Lang sumusuporta sa akin dito, yung nagbabako natin at saka yung may-ari ng bako. Salamat, idol, sa suporta, ha. Napakabait din ng mga taga San Ildefonso, Bulacan, mga idol. Idol, thank you.
Thank you, thank you, Idol.
Thank you.
Kami tutuloy na at mm, gagawin pa niya iba, loader eh.
Tutuloy, thank you, idol, ha. Thank you, thank you, idol, ha.